Habang ang isang maliwanag na dilaw na liwanag ay nagsimulang lumitaw sa kanyang bibig. Subukan mo kung may lakas ka, sabi niya. Ang pagpapakawala ng isang malaking pag-atake ng apoy mula sa kanyang bibig ay naglalayon sa pagkakatawang tao ng mga pakpak. Gayunpaman, nagawa niyang iwasan ang pag-atake ng walang anumang problema sa paglipad palayo. Agad na inangat ni A Z Degaka ang sarili sa lupa at lumipad sa ere. At pagkatapos ay sumugod sa paghabol sa napakabilis na bilis. Umatras si Gio at lumipad ng pataas sa langit. Nang makita ito, agad na bumuo ang dragon ng maraming magic circle at lumitaw sa kanila ang mga bolang apoy. Sa susunod na sandali, sila ay tulad ng isang ulan ng apoy flu diretso sa sagisag ng mga pakpak, na tumigil sa pagtakbo, lumingon upang itaboy ang pag-atake. Isang bola ng maliwanag na puting-puting liwanag ang nagsimulang bumuo sa kanyang harapan. Pagkatapos ng kanyang mga salita, magkaroon ng liwanag. Lumikha siya ng isang pagsabog na agad na nawasak ang lahat ng mga bolang apoy na lumilipad sa kanya. Ang gayong pagliko ay hindi nagulat sa dragon dahil napagtanto niya na ang gayong kalaban ay hindi madaling talunin. Biglang, lahat ng nakapaligid sa kanya ay may kulay ng dugo, mga pulang tono at itim na pulang apoy ay lumitaw sa paligid ng dragon. Sa susunod na sandali matapos ang pagpapapakpak nito, patungo ito kay Gio. Ngunit walang balak si Gio na tumakas o umiwas. Pag-hover sa lugar, binuksan niya ang kanyang mga pakpak ng malawak. Sa susunod na sandali, malakas niyang pinalo ang mga ito, nagpadala ng maraming snow, puting guhit ng liwanag sa A Z Dagat. Na pagkatapos bumangga sa mga pag-atake ng dragon, sinira sila. Ngunit hindi sila tumigil doon. Dumiretso sila sa dragon. Sa sumunod na sandali, nagkaroon ng malaking pagsabog na lumikha ng isang maliit na bituin sa kalangitan sa gabi, nagniningning ng maliwanag at nagpapaliwanag sa lahat ng bagay sa paligid. Ngunit sa susunod na sandali, ito ay naging isang malaking puting bola. Ang mga taga-nayon na lumabas sa labas ay pinanood ang eksena ng may takot at kaba, Ananta. Bulong ni Ashada na may pag-aalala sa boses, nakatingin sa malaking puting bola sa langit. Ganun din sa oras na ito, naglalabas ng dugo mula sa kanyang bibig at nagtitiis ng matinding sakit na may tono ng sakit. Tumayo siya, nakaluhod at humihinga ng mabigat, mabigat, tumitig siya sa lupa. Itinaas ang kanyang ulo at tumingin sa nayon kung saan dapat naroroon ang kanyang kapatid na babae, binibigkas niya ang kanyang pangalan sa isang nag-aalala at nag-aalalang boses. Kasabay nito, ang talunang dragon ay bumagsak sa lupa na may malakas na kalabog, na nagpapataas ng malaking ulap ng alikabok sa epekto. Ang A Z Dajex ay napakalaki, ngunit halos walang buhay at sugatan ang katawan na nakahandusay sa lupa. Habang nasa langit, nakalutang sa langit si Gio na medyo naging tao, habang nakatingin sa talunang kalaban ng mayabang na tingin.
Nakangiting mayabang, lumingon siya sa dragon, na nasa bingit na ng kamatayan. Sinabi niya na napunit ang kanyang puso. Natalo ka sa A Z Degaka, kung saan siya ay tumawa ng masaya, masaya. Itinaas ang kanyang ulo at tumingin sa magandang mabituing kalangitan, sinabi niya sa isang panaginip na tinig na sa wakas ay maaabot niya ang langit. Ang susunod na sandali ay nagiging isang snow white beam ng liwanag. Lumutang siya ng mas mataas pa sa langit. Nakatingin dito na may gulat at basag na tingin na may luha sa kanyang mga mata, at nagtaka si Nanta kung paano ito naging posible at kung bakit ito nangyari. Kung tutuusin, ginawa niya lang ito para sa kanyang ate. Biglang naputol ang pag-iisip ng pangunahing tauhan ng boses ng isang tao. Paglingon niya, nakita niya ang isang itim na dragon na nakahandusay sa lupa. Sinabi niya sa mahinang boses na malinaw na ngayon sa kanya kung paano nagawang bawiin ng pagkakatawang tao ni Wings ang lahat dahil hindi siya tinulungan ng iba, kundi ng mga pinagkatiwalaan niya ng kanyang lihim at kahinaan. Nang marinig ito, isang Nanto na may luhang umaagos sa kanyang mukha sa isang humihingi ng tawad at nakakaawang boses ay nagsimulang magmakaawa sa dragon na patawarin siya habang ginagawa niya ito para sa kanyang kapatid na babae. Kawawa naman, ngayon ang demonyong Diyos ay kailangang mamatay ng may pagsisisi, sabi ni A Z Degaka. Sa susunod na sandali, ang kanyang katawan ay kumikinang na may pulang ilaw ng dugo, na sinundan ng isang malamig at mabangis na boses, na nagsasabing hindi niya ito patatawarin. Sinusumpa kita, aniya, pagkatapos ay kumupas ang kanyang katawan at nagsimulang maghiwa-hiwalay. Sa susunod na sandali, gayunpaman, ang lahat ay naging pula muli ng dugo. At mula sa patay na katawan ay bumulwak, isang nakakatakot na espiritu ng dragon na nagtaas ng ulo at nagbigkas ng isang matinis na dagandong. Si Ananta, na nakaupo sa lupa, ay pinagmasdan ng tuluyan itong lumabas mula sa bangkay. Bakas sa mukha niya ang takot dahil kahit alam niyang isa siyang demonyong Diyos. Ang dragon ay nagliliyab sa apoy at pumailanglang sa langit. Ngunit ang pagkaunawa sa kung saan ito patungo ay hindi nakakaramdam ng lamig, lamig sa loob. Nanlaki ang kanyang mga mata sa takot nang lumipad ito patungo sa kanyang nayon. Ilang saglit, lumipad ang dragon patungo sa nayon kung saan nakatayo ang mga taga-nayon sa kalye at tinitigan siya ng may takot at pagkataranta. Gayunpaman, hindi pumunta ang dragon sa mga taong ito para gumawa ng komisyon o kasunduan. Sa pagkakataong ito ay isa lamang ang layunin niya na pumatay at sirain. Upang lipulin ang mga pinagkatiwalaan niya ng kanyang buhay at nabigo na pangalagaan ito. Sa susunod na sandali, isang dagat ng apoy ang umulan sa nayon na naging isang impyerno. Mula sa kung saan-saan nagmula, ang namamatay at masakit na hiyawan ng mga taong nasusunog ng buhay.
Si Ashada ay walang pagbubukod, at siya ay natupok ng apoy tulad ng iba. Sa isang iglap, isang buong nayon ang nalipol. Hindi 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 hindi, hindi pa rin naniniwala ang C I S sa nangyayari, sigaw ni Ananta. Nanlaki ang kanyang mga mata sa takot, habang ang mga luha ay umaagos mula sa kanyang mga mata. Gusto niyang sumugod sa kapatid para hanapin ito at tulungan, ngunit sa susunod na sandali, isang malaking ulo ng dragon ang lumitaw sa kanyang harapan, na nagbukas ng pulang dugo nito sa napakabilis na paglapit sa kanya, na nagbabalak na lamunin siya. Pagkaraan ng ilang sandali, ang natitirang kapangyarihan ng dragon ay bumaba sa pangunahing tauhan. Agad siyang nilamon ng pulang itim na apoy, dahilan upang ang kanyang mga mata ay pumuti. Ang apoy na ito ay nagsimulang tumagos sa bawat selula ng kanyang katawan, na umabot sa kanyang puso. Nakulayan ito ng itim na dugo. Nagsimulang mag-regenerate ang kanyang mga kamay habang ang mukha niya ay parang demonyo kaysa tao. Ang kanyang katawan ay nagsimulang lumaki ng apoy at unti-unting naging katulad ng katawan ng tao. Sa susunod na sandali ay nabuo ito bilang isang dragon na nagbukas ng kanyang tiyan at nagpakawala ng isang malakas na dagendong. Si A Z Degaka na naglalaho at nalulusaw sa kawalan, ay nagsabi kay Ananta, na sa wakas ay naging dragon na siya ngayon ay mapapaligiran na lamang ng kamatayan at pagkawasak. Ito ang mga huling salita ng dragon, pagkatapos ay naghari ang agham. Sa ilalim ng mabituing kalangitan, sa gitna ng pagkawasak, si Ananta, na nakatanggap ng sumpa ng dragon, ay nakaupong mag-isa sa mundo at kinailangang pasanin ang responsibilidad para sa kanyang mga pagpipilian. Isang nag-iisang tanglaw na nakasabit sa dingding ang nagpapaliwanag sa koridor ng piitan, gayon din sa pintuan ng selda, kung saan lumuhad ang isang pangunahing tauhan gamit ang kanyang ulo at mga tanikala. Ang pagkamuhi at pagnanasa sa paghihiganti sa kanyang mga mata ay hindi malapit nang mawala. Matapos matalo si Ananta at walang magawang bumagsak papalapit sa lupa. Ang pagkakatawang tao ni Wings, kasama ang kanyang pagtingin sa kanyang bumabagsak na katawan na nilamon ng itim na usok. Nagkomento siya sa lahat ng ito, sinabi na si Ananta ay naglakbay sa kahabaan at paliko-likong kalsada. Nakuha niya ang gusto niya at hindi na magtatagal dito. Kaya't sinabi niyang oras na para bumalik sila, naiwan ang isang gulat na gulat na Nadia. Magkasama silang lahat na babalik sa kanilang santuario. Para dito, ang tagapag-alaga ng pagkakatawang tao ng pakpak ay muling bubuksan ang portal, pinupunit ang mismong tela ng kalawakan. Sa ilang suntok niya, nabasag na parang salamin ang espasyo sa kanyang harapan, na nagbunyag ng walang katapusang kawalan sa harap nila. Ngunit bago sila makadaan sa portal, ang atensyon ng pakpak na pagkakatawang tao ay napigilan ng isang boses. Ses kahit lumingon upang tingnan kung sino ang naglakas loob na magsalita sa Wing Incarnation.
Si Nadia ang nagsabi na si Ananta ang nagsabi sa kanya na ang pakpak na pagkakatawang tao ay isang hamak na nilalang na nag-aakalang siya ay isang Diyos, ngunit ang batang katabi niya ay isang tunay na pagkakatawang tao. Nagtanong siya ng sagot. Pagkatapos ng lahat, wala siyang maalala ngayon hanggang sa nakilala niya ang pakpak na pagkakatawang tao noong nakaraan. Nais malaman ni Nadia kung ang batang ito ay maaaring isa sa anim na tunay na pagkakatawang tao. Ngunit hindi siya direktang sinagot ng pagkakatawang tao ng pakpak. Tanging nakangiti, naalala ang pangalan ng batang binastos niya noon. At sinabi na si Ananto talaga ang batang yun mula sa nakaraan. Hindi siya magtatagal dito at ipaliwanag sa kanya ang lahat. Kaya tumungo siya sa kanyang portal at sinabing, paalam na lahat ng bagay sa mundong ito ay kombinasyon lamang ng sanhi at bunga. At kapag nasira ang koneksyon na iyon, mawawala ang lahat. Ngumiti siya sa huling pagkakataon at idinagdag na ito ang tinatawag na fate. Tiningnan niya ang tensyonado na si Nadia at tinawag siyang sagisag ng kalikasan, sinabi na inaabangan niya ang kanilang susunod na pagkikita, at pagkaraan ng ilang sandali, nawala siya at ang kanyang mga kasama sa portal. Naiwang mag-isa si Nadia, hindi alam ang susunod na gagawin at pilit na natauhan. Ilang linggo pagkatapos ng mga insidenteng ito at ang ilan ay nasa malalim na kabundukan sa hilagang kanluran, isang nag-iisang figura na may mahabang pulang buhok ang naliligo sa gitna ng isang malaking kuweba. Dalawang batang babae ang lumapit sa kanya at hinarap siya, kamahalan. Sila ay dalawang labanan, matitigas na mandirigma, at mayroon silang balita para sa kanilang pinuno. Iniulat nila na ang balita ay dumating na si Lord Bernhardt ay babalik mula sa katimugang mga hangganan. Ang pinuno ay nagsimulang bumangon at sinabi na ito ang pinakamagandang balita na narinig niya sa mga araw. Paglabas niya sa tubig, nilinggan niya ang dalagang naghatid sa kanya ng balita at sinabing swerte siya dahil kung nagdala siya ng masamang balita ay masampal sa pulso. Hindi na siya makasang ayon. Siya ay maswerte. Sa totoo lang, alam nilang lahat ang ugali ng kanilang pinuno. Isa pang babaeng mandirigma ang agad na nagsuot sa kanya ng robe. Tinanong ng pinuno kung sino ang kasama niya sa pagbabalik, hindi ang pagkakatawang tao ng mga pakpak kung nagkataon. Sinagot ng batang babae na ayon sa mga salita ng mensahero, isang pagkakatawang tao at dalawang tao ang pupunta sa kanila. At ito ay hindi alam ng eksakto kung anong uri ng pagkakatawang tao ito. Ang namumuno pala ay isang babae, isang napakamaskuladong babae. At nang marinig niya ang sagot ng kanyang mga nasasakupan, ngumiti siya at sinabi na, tulad ng dati, mas mahusay na makita ang lahat sa kanyang sariling mga mata at gumawa ng mga conclusion sa kanyang sarili. Ang kuta ay mukhang kahanga-hanga, kahanga-hanga, ligtas at hindi magugupo.
Ito ay itinayo mismo sa kabundukan at ito ay kadugtong sa kanila gamit ang kanilang natural na tanawin para sa pagtatanggol nito. At ngayon, isang grupo ng ilang manlalakbay na sa wakas ay nakarating na sa kanilang layunin ay papasok sa malalaking tarangkahan nito. Kabilang sa kanila ay sina Nadia at Lord Bernhard. Lumakad si Nadia sa tabi ng Panginoon at inisip ang kanyang kasama. Para sa kanya, siya ay talagang tulad ng isang nanta para sa mas maraming bilang siya rin, ay may isang personal na puntos upang tumira sa pagkakatawang tao ng Wings. Nandito siya ngayon dahil nang umalis ang pakpak na pagkakatawang tao sa portal, si Lord Bernhard at ang kanyang mga mandirigma ay lumapit sa kanyang tiyahin pagkatapos magpakilala, inimbitahan siya sa punong tanggapan ng organisasyong pinaglilingkuran niya. Sa unang tingin, maaaring tila ang dahilan kung bakit siya naimbitahan ay dahil sa labanan at sa kanyang pakikilahok dito. Ngunit kung tutuusin, ang tanging bagay na interesado siya ay ang kapangyarihang taglay ni Ananta, na siya nga pala, ay nakaligtas sa pagkatalo at nabihag ng mga mandirigma ni Bernhard. Ngunit may isa pang kawili-wiling bagay. Sa sandaling matapos ang laban, nawala si Whitefoot ng walang bakas, at hindi na siya nakita ni Nadia. Kaya sa Asensya, maaaring pumunta si Nadia kung saan-saan at walang hahabulin sa kanya. Ngunit nagpasya siyang pumunta sa hilagang kanluran ng kontinente upang makilala ang pinuno ng organisasyon kung saan kabilang si Lord Bernhard. Dahil sa pag-iisip, hindi niya napansin na dumiretso na sila sa trono at binuksan ang mga pinto sa harapan nila. Ipinahayag ng Herald sa malakas na boses na dumating na sina Lord at Duke Bernhard. Isang maluwag na kwarto sa Nordic style ang nakita. Sa gitna nito ay may pulang carpet na may mga mandirigmang nakahanay sa magkabilang gilid nito mula sa kanilang hitsura. Masasabi ng isa na hindi lahat sa kanila ay isandaang porsyentong tao, at ang ilan sa kanila ay mga pagkakatawang tao din. Ang ilan sa kanila ay nakatitig kay Nadia na hindi makapaniwala. Ang iba ay talagang hindi siya pinansin. Siya at si Lord Bernhard ay tumabi sa kanila. Kaagad pagkatapos, inihayag ng Herald ang pagdating ng Her Majesty the Queen. Pinagmamasdan siyang mabuti ni Nadia sa bawat hakbang niya. Naalala niya ang narinig niya tungkol sa kanya habang papunta siya rito. Ang reyna ay ang unang prinsesa ng Amgak Valkyries ng lahi ng mandirigma, at siya ay aktibong sumasalungat sa pagkakatawang tao ng Wings. Ang kanyang pangalan ay Rag Elsa Engerjar, pinuno ng Levitian. Agad siyang umupo sa kanyang trono at nakangiting ibinalita na dumating na ang reyna. Bago siya, dumating sa reception sina Nadia at Lord Bernhard. Binati sila ng reyna at sinabing natutuwa siyang dumating na sila. Masaya niyang hiniling sa kanya na laktawan ang lahat ng mga formalidad at dumiretso sa mga resulta ng ekspedisyon. Agad na sinimula ni Bernhard na iulat ang mga resulta. Ayon sa kanilang plano na maabot ang templo sa caves, pinatay nila ang isang grupo ng mga gladiator sa arena at binigyan ang kanilang sarili ng takip.
Nagkaroon sila ng ilang hindi inaasahang pangyayari sa daan, ngunit kalaunan ay nakapasok sila sa templo. Doon niya nakilala ang pagkakatawang tao ng mga pakpak ni Gio. Nang marinig ang kanyang mga salita, ang ilan sa mga mandirigma ay natigilan sa gulat. Sabik na marinig ng reyna ang sumunod na nangyari, kaya binilisan niya ito. Malungkot na ipinagpatuloy ni Bernhard na kaagad pagkatapos, nakipag-away siya sa kanya, ngunit sa kanyang kahihiyan, natalo siya. Hindi nagustuhan ng reyna ang kanyang narinig at tinanong siya kung paano siya nang ahas na umuwi sa kahihiyan at walang impormasyon.